Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan, mga amigas, amigos. Welcome po ulit kayo sa aking YouTube channel. Narito tayo ngayon sa mataas na bahagi ng aking farm dito sa Mighty Kap Game Farm. So, medyo malapit nang lumubog ang sikat ng araw. So, medyo maganda na ang simoy ng hangin dito. So, kararating lang natin dahil naghatid tayo ng mga patuka sa ating mga alaga. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay about sa yung palaging naririnig ko na quality. Quality daw na manok. So, yun po talaga ang ating pag-uusapan karon ngayon. So, para sa akin, meron akong pamantayan sa tinatawag na quality. Ang iba basta manok hybrid lang, yung mga magaganda ang dugo, mga imported. Para sa kanila, quality na yun. Ako, iba naman ang pamantayan ko. Sa akin, ang quality talaga na manok, yun talaga ang mga lumaki ng healthy. Yung mga hindi dumaan sa mga malulubhang karamdaman, napalaki ng tama, na pagala sa magandang alpasan, tapos magaganda din ang kanilang mga station or tayo, tapos mahusay or magaling. Yan po para sa akin ang quality. Dahil ang iba, basta maganda lang ang manok tingnan, kahit hindi magaling, sasabihin quality. Para sa akin yun, kahit maganda ang hitsura, maganda ang tayo, pero hindi naman magaling, hindi yun quality. At lalong-lalo na pag dumaan yun sa malubhang karamdaman nung maliit pa sila, hindi yun quality. So yan po ang definition ko sa quality. Kayo mga kaibigan, ano po ang definition nyo sa quality na manok na sinasabi? Yan kasi talaga ang madalas kong naririnig, nababasa sa mga comment section or sa mga usap-usapan sa mga may nagbibinta ng mga manok, doon sa mga bintahan ng mga manok, sa mga palengke, yung mga nag-aabot doon, meron nagbibinta ng mga manok, sasabihin quality daw ang kanilang manok. So sa akin, yan ang pamantayan ko sa quality. Kayo, i-comment nyo kung ano sa inyo ang pamantayan nyo sa quality. Ako, yan po ang aking pamantayan. Dapat, kung sasabihin na quality, number one, lumaki ng maayos, Napalaki ng maganda, na hindi dumaan sa malulubhang mga karamdaman, maganda ang tayo at maganda ang mga buto at saka mahusay. Yan po ang sasabihin natin na quality. Pero pag hindi, hindi yun quality. Malamang reject yun. So yan lang po ang ating topic, mga kaibigan. So i-comment nyo kung ano ang inyong definition sa quality dahil bawat isa sa atin ay paiba-iba ang definition sa quality. So hanggang dito na lang tayo, mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. Thank you for watching.